Sa Good Vibes, pinaagi sa bulig sa Department of Trade and Industry, nangin posible ang powder coating for metals nga facility sang TUP Visayas. Powder ang ginagamit sa pagpinta sa metal. May report si Romeo Subaldo.
Imbis nga pinta, powder ang ginaspray sa sini nga mga steel furniture. Ini ginatawag nga powder coating for metals nga ginahimo diri sa may facility sa Technological University of the Philippines Visayas sa ila nga campus sa Barangay Matab-ang sa Talisay City. Pinaagi sa kuryente, nagatapik ang powder paint sa surface sang metal. Ginasulod ini dason sa oven kag ginaluto.
Yung sa nagpa-powder coat, ano, through static na ano na bolts para magdikit yung ano, yung powder paint.
Powder.
Tapos after na magdikit, natin doon ilalagay sa oven.
Oven. I-heat up siya.
At a Certain Temperature at a certain period.
Temperature.
Kag matapos nga maluto sa sulod sang pila ka minutos, amo na sini ang itsura. Mas pino, mas matinlo, mas nagalawig. Dugang pa ni Engineer Tanchado, mas mapag-on ang metal ukon aluminum kung ipaagi sa powder coating. Ideal sa mga outdoor nga furniture. Bisan ulan kag init masarangan sini, kag hindi basta-basta makakas ang pinta. Ang Silay Water District diri na gani nagapa-powder coating sa ila. Nangin posible ini pinaagi sa bulig sa Department of Trade and Industry nga nag-turnover sang facility sa TUP Visayas sang 2019. Sang sini gid lamang, tigayon na nga nasaylo sa TUP ang ownership sang sini nga pasilidad kag na-upgrade pa gid ini. May sandblasting facility pa gid nga sarang makapapino sang surface ukon makakakas sang tuktok. Suno sa kay DTI Negros Occidental Provincial Director nga si Lina Joy Cardinal, ini nagatuyo man nga makabulig sa micro, small and medium enterprises. Wala abi sang amo sini nga pasilidad sa Negros, kag ang mga magagmay nga negosyante nga nagakinahanglan sang powder coating pareho sang metal crafts kag furniture, nagapadala pa sang ila nga mga produkto sa Cebu para didto mapa-powder coating. Mas mahal ang sukot, kag dugang pa gid nga gasto sa pagtransport sini pakadto didto kag pabalik.
With the objective that to have these MSME so that they may have access to this machinery and equipment that they otherwise couldn't afford.
Kag bangod ang TUP Visayas isa ka eskwelahan, magluwas nga makabulig ini sa mga magagmay nga negosyante, magahatag sang income sa eskwelahan, makahatag sang dugang nga trabaho, magamit ini sa paghatag sang dugang nga ihibalo sa mga estudyante sang TUP.
So they go here, students go here, learn about the technology and powder coat their requirements as well because we are into manufacturing.
Bago graduate yung mga bata, sana na-expose na sila sa ganitong mga equipment and facility. Para hindi sila po yung naive na pag pumunta sila sa ganitong mga industry, sabihin nila doon sa kanilang mga boss, "Oh, na-operate namin yan when we were at TUP Visayas."
Subong, may mga nagapa-powder coat na nga mga MSME sa TUP. Nagalaom sila nga pinaagi sa upgraded pa gid nga mga facility, mas madamo pa gid nga mga magagmay nga negosyante ang ila nga ma-cater, pati na mga dalago nga kumpanya nga nagakinahanglan sang sini nga teknolohiya. Romeo Subado para sa Digicast Negros.